Samantala, sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Nanalo ang yes vote sa ginanap na plebisito sa 63 mga barangays na nasa ilalim ng SGA Special Geographic Area sa layuning makabuo ng walong bayan sa SGA. Lumabas sa Commission on Elections Monitor Activities Recording System, mula sa 67 mga voting centers, umabot sa 81.10% ang total turned out na mga boto mula sa 72,658 mga lumahok sa plebisito na ginanap nitong nagdaang Sabado. Ibig sabihin, pumayag na ang mga taga-SGA na magtatayo ng walong munisipyo sa kanilang lugar. Ito ay ang mga bayan ng Kapalawan, Kadayangan, Ligawasan, Malidegao, Nabalawag, Old Kaabakan, Pahamudin at ang Tugunan. Ang Bangsamoro Transition Authority BARMM Chief Minister ang siyang magtatalaga ng mga punong bayan, halig punong bayan at mga sangguniang bayan members habang wala pang halalang lokal na hayaang pumili ang mga taga-SGA o yaong 63 mga barangay sa kanilang mga opisyal ng bayan. Samantala, umpisa Abril 15 hanggang Abril 16, 2024, ang COMELEC Commission on Elections Voters Registration ay isasagawa para sa dalawang kampo ng Moro Islamic Liberation Front MILF sa Camp Darapanan, bayan ng Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, at isa pang kampo ng MILF, ang Camp Abubakar sa Tugawig, bayan ng Barira, Maguindanao del Norte. Ayon sa COMELEC na ito ang Register Anywhere program na mismo ang mangunguna ay si COMELEC Chairman Attorney George Garcia. Willieh Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Gingoog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,